Ako si Malu Castro, taga dito lang po sa Mandaluyong. So, una po, ah, nakilala ko ang F C Bio dahil kay Ma'am Annalisa Balayo. Nandyan po yung aming nanay. Ayan. So, bakit po ako nag-member dito? Kasi po, unang-una yung anak ko ay, ah, meron siyang, ah, dysmenorrhea sa pagreregla. As in talagang nanginilipit siya. So, talagang nung ipinakilala sa akin ni Ma'am Annalyn yung ano, Annalisa Balayon yung F C Bio, hindi ako nagdalawang isip talaga na nagpa-member kasi dahil nga yun sa anak ko. So, ayun, mula nung pinagamit ko siya ng F C Bio, naging regular na yung menstruation niya. Tsaka, hindi na siya dumadaing sa akin na masakit yung puso niya. Hindi ko na nararamdaman na nireregla siya kasi hindi na siya dumadaing ng sakit. Tapos, ah, yung isa pa, ako kasi, ah, meron akong, ano, meron akong almoranas dahil nung nagbuntis ako, nagka-almoranas ako. So, dalawa yun. Yung almoranas ko magkaganon malaki. So, as in, dumudugo na po pagka ako'y dumudumi. Pagka ako dumudumi, dumudugo na siya talaga. So, natulungan din ako ng F C Bio dahil sa F C Bio, lumiit at kumulubot na yung aking almoranas. So, yun din po, yung sa asawa ko din. Yung sa asawa ko na meron siyang, ano, nag-, na, nilagnat siya gawa nung matindi yung kanyang sipon, nilagnat siya, magay yung sinus niya. So, every three hours, every four hours na umiinom siya ng paracetamol, nawawala. Tapos, andyan na naman, after ng four hours, andyan na naman yung lagnat niya. So, three days yun na ganun yung nangyari sa kanya na talagang nilalagnat siya, bumabalik, bum-, nawawala, bumabalik, nawawala, bumabalik. So, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng panty liner dito sa noo. Tapos, pinag-face mask ko siya ng gabi. Kinabukasan, nung nawala na yung lagnat, tuloy-tuloy nang nawala yung lagnat. Ayun. Talagang napaka-amazing po yung ano, napaka-amazing po yung product natin kasi kahit po saan natin gamitin, magagamit, makakatulong talaga sa atin. Kaya hindi po talaga dapat tayo magpawala sa bahay nito kasi pag meron po tayo, ta-, tayong F C Bio sa bahay, para po tayong meron medicine kit na pwede natin gamitin in case of emergency. Yun lang po. Thank you.
Thank you, ma'am.